Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Ito naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video tungkol naman ito dito sa dating supporter ni Marcos na si Maharlika na kung saan ngayon ay bumabatikos sa kanya. Ito yung mga tinatawag natin na balimbing, yung wala nang magawa sa buhay, kundi manira na lang siguro ng tao ngayon. Andyan na yan eh. Bakit kailangan nyo pang gatungan or siraan? Tanggapin nyo na, nanalo na eh. Kayo rin naman ang dahilan kung bakit nanalo yan eh. Pakinggan po natin.
Kayo sa kaguluhang ito. Sabi ni Kuting, basahin natin. Para maghanda ang lahat. Sabi ni Kuting, okay, this vlog, mga kababayan, para buksan lalo ang mga isipan ninyo na hindi na po biro ang kadiliman, ang sitwasyon na tinatahak ng bansang Pilipinas. Okay? Here's the statement of Kuting. Over the course of the past days, I have met with and spoken to our country's national security and defense leadership. They have made their considered recommendations. And through exhaustive consultations, I have given them my directives. Okay?
So, tama naman ang ginagawa ni Marcos, President Marcos, kasi trabaho niya yan eh. Siya ang presidente. Sino ba ang mangangalaga ng kaligtasan ng Pilipinas? Sino ba ang dapat na manguna? Si Sara Duterte ba? Vice Presidente lang naman siya. Ang dapat talagang makapag-usap sa mga yan is yung presidente kasi siya may karapatan at trabaho niya yan. Obligasyon niya yan sa mamamayan.
I have also been in constant communication with representatives of relevant allies, partners, and friends in the
True. Tsaka dapat lang. Kasi nga tayong nanalo dyan sa tribunal na yan, di ba? Dapat ibigay nila kung anong para sa atin. Katulad nung nangyari sa Taiwan nung nilusob ng China, di ba? Hindi nasakop ng China ang Taiwan kasi tumulong ang NATO. Tumulong ang mga allies sa buong bansa. So dapat, para sa akin, dapat tulungan din tayo ng mga bansang nagpapatupad ng para dyan sa karapatan natin dyan sa dagat.
International community. So, meeting-meeting sila, okay? At pinag-uusapan itong nagbabadya na kaguluhan. They have offered to help us on what the Philippines requires to protect and secure our sovereignty, sovereign rights, and
Bakit? May mali ba doon? Tama naman yun na. Kasi kung ipapakita lagi natin na takot tayo, walang mangyayari sa atin. Pwede tayong lumaban o lumaban na tayo lahat sa legal na labanan, tayo nang nanalo, ano. Ibinenta kasi ng presidente yung si Duterte or pinamigay na talaga ang West Philippine Sea. Kaya tayo nahihirapan eh. Kasi siguro may pinirmahan itong si Duterte na ngayon ay pilit na kinukuha at gusto nang kunin ng China kung ano yung nasa kasunduan nila. Eh di dapat si Duterte na lang kunin nila kasi si Duterte ang kausap nila.
Jurisdiction. Okay? Nakipag-usap daw siya sa mga karatig sa iba't ibang mga bansa na nag-offer para tulungan ang Pilipinas para protektahan ang ating sovereign rights and jurisdiction while ensuring peace and stability in the Indo-Pacific.
True, dapat lang kasi siya ang presidente. Wala ka nang magagawa doon. Siya rin naman ang binoto mo eh, di ba? So panindigan mo na yan. So ano ngayon, nilulunok mo na lahat ng sinabi mo noon? Lahat ng ginagawa mo noon para sa kanya, wala nang saysay kasi kinakalaban mo na siya. Mas mahirap yung mga katulad nyo eh, mga balingbing, mga kung tinatawag natin na traidor. Yung mga ganyang ugali ang pangit. Di bale nang masama ka ng masama ang tingin ng tao sa'yo, masama ka na. Pero yung ganito na nagpapakabuti ka pero para sa sarili mo lang, wala ring halaga yun.